Ayan, pag-usapan naman po natin ang presyo ng estate lot or mausoleum lot ng Forest Lake Memorial Parks. Dito po may dalawang uri lang po ng lote. Ito po ay tinatawag na Lavender Middle at Lavender Prime. Sa ngayon po, ang presyo po ng Lavender Middle, which is sa cash po ito, ang total price po niya is one million fifty-six thousand. At kung ito naman po ay kukuhanin natin ng installment, three years to pay, ito po ay nagkakahalaga ng twenty-six thousand four hundred monthly. Yan po ang ihuhulog ninyo. Without ano po yan, no interest na po yan, kaya maganda pa rin po siya. At yun naman pong Lavender Prime, ito po ay nagkakahalaga ng total cash na one million three hundred eighty thousand. At kung ito naman po ay kukuhanin nyo po ng installment ng three years to pay din po with zero interest is ang magiging hulog nyo lang po is thirty-four thousand five hundred. Yan po. Mainam po yung may mga kaalaman po tayo tungkol po dito sa mga, um, memorial parks para po mas maintindihan po natin kung kaya ba at kakayanin po talaga ng budget kung paglalaanan lang po natin. Mainam po talaga yung nakahanda at mainam po yung, um, unti-unti po ma-, matatapos po natin yung paghuhulog or, or mababayaran po natin ito, at kung kailanganin po natin sa mga darating na panahon ay maiibsan na po yung ating mga alalahanin sa mga gastusin po. Napakalaking gastos po talaga ng kamatayan mula po sa pag, ah, sa pagbuburol, service ng punerarya. Ito po ang kagandahan po kasi sa Forest Lake Memorial Parks ngayon ay libre na rin po ngayon. Meron na rin po silang, ah, libre burol. Kaya hindi nyo na po iintindihin kung saan kayo kukuha ng serbisyo, kung paanong serbisyo ang mangyayari sa ating mga namayapang kapamilya. Ito po, libre na po siya mula po sa pagkamatay. Kukuhanin po natin yan. At uh, kami na po ang bahala mag-embalsamo. Meron na rin pong free casket. Meron na rin pong three nights and four days po na, uh, na pag, um, paglalamay. At hanggang sa paglilibing po, sagot na po ng Forest Lake yan. Kaya po malaking bagay po ang mawawala ng alalahanin at mga problema. Kaysa po lakad po kayo ng lakad kung anong gagawin nyo, sa kayo lalapit. Ito po, napakaganda po ng programa ng services ng Forest Lake. Mula pagkamatay, libre burol, hanggang po sa paghahatid po sa kanyang huling himlayan, ay sagot na po namin lahat yan. Kaya po, i-ready nyo na po, wag na po kayong mag-alinlangan dahil lahat naman po tayo ay, uh, magagamitin yung huling himlayan na ito. Nakahanda po ang Forest Lake para po sa serbisyo na kailangan po ninyo. So, kontakin nyo lang po ako at na i-assist ko po kayo sa, sa, sa lahat po ng pangangailangan po ninyo para po sa inyong mga um, pangangailangan sa memorial lots. So, thank you po at message lang po kayo.